Muli na naman po tayo magkikita mga Ogang Tindera sa pamamagitan ng aking pagluto ng aking adobong kangkong with fried pork chop. Ayan po ang aming menu for today mga Ogang. Kita nyo naman po. Pipirito muna po namin yung pork chop. Bali, yan po yung pinakasahog ng adobong kangkong natin. Ayan. At ngayon naman po ay maggigisa tayo ng bawang. Ayan, at sibuyas. At halu-haluin lamang po natin. Yan po ay, kung tawagin sa English ay saute. Ha? <laughs> At saka ko nilagay ang aking piniritong pork chop. Ayan. At nilagyan ko ng konting suka, syempre. At toyo. Ayan. Mukhang masarap at gutom na gutom na ako mga ogang. At ayan, nilagay na po ang aming kangkong. Dalawang tali po yan, yung kangkong na yan. Para bastante lamang po. Pero palagay ko mukhang kukulangin pa yan eh. No? Dapat kasi pag nagluto tayo, yung pananghalian at hapunan na rin para papainit na lang sa hapon, di ba? Para tipid din siya sa gas. So, ganyan po kami magluto, yung maghapunan na. Ayan, subaybayan lamang po natin ang ating pagluluto mga ogang. Hello mga Ogang! Well, it's me again, Ogang Tindera nyo in the house. Ayan, kakain na naman po ako ngayon. So, ang niluto po namin, no, yung pong adobong kangkong ni Ogang with fried pork po. Ito po yung pork chop lang po, no. Bumili lang po ako ng 5 pirasong pork chop at saka ipinirito niya muna ng konti at medyo nasunog. <laughs> Ayan. Hindi kasi ano yun eh, pinagpirituhan din po ng manok yon. Kumbaga pangalawang gamit na yung mantika, kaya medyo ano siya, hindi naman siya sunog, no? Sunog na sunog lang. <laughs> Ayan, kain tayo mga ogang. Ito po yung adobong kangkong namin, no? Nagkamali lang din po ng hiwa kasi dapat to medyo malalaki ang hiwa, eh. Si mama kasi, ayan po ang nangyari. Hiniwa niya na maliliit. <laughs> So, okay naman po. Tara, kain tayo. At gusto ko, may sili ako kasi alam niyo man, hot na hot si Ogang palagi. Ah! <laughs> Ayan, tatakaw na naman po kayo sa akin, oh. Ang sarap na pagkain, mga Ogang. Ayan. Kaya, minsan na kami kumain ng ganito ng kangkong kasi matagal matunaw to, mga Ogang, di ba? Yung kangkong, matagal siya matunaw sa tiyan, di ba? Oh, matagal din siya maluto.
Ayan, masarap-sarap siya.
Yung malambot yung ano, yung Chinese kangkong.
Ayan. Pero sabi nga niya, yon yung Chinese kangkong nga daw, okay din daw yun. Ayan. Gusto ko medyo maanghang yung kinakain ko.
Lagyan mo ito ah.
Ayan. Ay, nahulog. Kasi masarap yung medyo maanghang siya. Ayan. Pag maanghang, nakakaganang kumain. Diba? So, magkakamay tayo ngayon mga oga. Yeah, masarap kasi pagkakain ka, feel na feel mo yung kain mo, diba? Yung pag nakakamay ka.
Matabang.
Okay lang. Sarap siya. Sarap siya mga ogang. Nakita ko to sa vlog ni ano eh. Sino ba yun? Si Boathouse, no? Kangkong siya. Kung hindi ako nagkakamali, si Boathouse o si Kabagris. Mega love shoutout sa inyo lahat. May Sanupa, kain tayo. Joe Vlog at Griselda, syempre. Tito Tix, kain tayo. Masarap may maanghang. Ay, nakatutok na naman kay Griselda kasi magto-12 pa lang. Nakatutok kay Griselda yung Len Reyes ko. May vlog po siya, nagba-vlog. Naka-live po pala. Kasi minsan, pag nagluto kami, naghahanap pa kami ng kapartner ng paggulay, tapos may partner pang pirito, no? Medyo magastos, pero magastos rin to eh. Ay, magkano rin po yung 5 piraso na pork chop, no? Nasa 140. Yung kangkong eh, nasa ano yan, 20 pesos, o, diba?
20.
Maghapon naman namin na to.
Dapat pala sinigang na ano.
Ano nga?
<laughs> Sinigang.
Ano sinigang?
Oh, masarap din ito eh, no? Sabaw.
Ah, oo, kung sinigang namin to, may sabaw, okay din. Kaya lang, laging ganoon, di ba? Sa tuwing magkakaroon kami ng pork chop, lagi na lang ginisa. Ay, sinigang.
Parang may iba ano.
Tama iba. Kangkong. Sarap siya. Meron pa nga yung crispy kangkong, no? Minsan magawa din.
So mga Ogang Tindera, marami pong salamat ha. Ayan, nakakain at nagutom ko na naman po kayo mga Ogang. Kasarap ng aking kain, no? Sa tuwing kayo nanonood sa akin, ang sarap kumain at magmukbang, no? So, yan lang po muna. For the meantime, yung ating vlog. Salamat po sa like and share ninyo at sa pagtutok nyo kay Ogang. Salamat po sa mga nag-subscribe. Salamat po sa lahat pa pong magsasubscribe sa akin at magbe-bell the button po. Thank you, thank you, thank you, thank you po sa lahat, sa lahat, sa lahat dyan, no? Marami pong salamat. Mega loud shoutout sa lahat po ng sumusuporta kay Ogang, sa pagla-live ni Ogang palagi na nandyan para sa akin. Thank you so much at alam niyo na kung sino kayo. Salamat po, bye-bye! Mwah, mwah!